Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumagari. Daming patalim, galing mo magtali. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Kailangan talagang may payong. Ay, kawawa si baby. Ang init-init dito. Ha. Ang dami na akong pawis. Oh. Buti maglakad-lakad para lalabas yung pawis. Pinapawisan na ako mga langga. Huh. Boham Road Government School. Ngayon, nandito na tayo sa Boham. Ang init, init.
Oh my God. Buti naman para lalabas yung masamang, masamang, masawang pawis sa katawan mo. Ano? Buti nakadala ako ng payong. Lalabas para maka-video. Para may mai-content, may mai, may mai-upload. Ayun. Ha! Okay naman manggala dito kapag hindi mainit. Kaso lang, may mag, may gustong makikita sa akin. Ah, one o'clock siya bababa. Oh, ayan. Kawawa naman si ate. Kawawa si ate. Hmm. Hindi ako nagmamadali. Tulungan ko siya. Nagmamadali ako eh. Oh, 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 oh. Sana makaabot ako doon, hindi pa matapos yung video ko. Five minutes. Five minutes. Humihingal na ako. Tangos ng ilong. Ang tangis-tangis.
Look left. Look right. Look left. Look right. <laughs> Ang init dito. Six minutes. Six minutes. Gandang babae. Maganda. Saan ako dadaan nito? Ano ka ba? Yan, parking lot dyan. Daan yan. Huh. Pati si Lolo nagpayong na. Gusto ko ganun yung body ko. Eh kaso tumaba na ako eh. Hindi na pwede. Panaog na ko. Wow. Okay. Fine. Yeah. Hmm. Darating na ako dyan. Mga five minutes.
Huh. Huh, huh. Naihi na ako mga guys, mga langga, naihi na ako. Ang init-init pa naman. Ingat ka la, babae. Mabangga ka. Palaging nagmamamadali. Oh, red. Naka-red lights. Sige na, green na. Kasi ano, ang init. Carmen Lengato. Shout out kay Carmen Lengato. <laughs> Shout out dyan. Oh, takbo. Carmen Mix Vlog. Ayun, nag-pop up. Sa group pala yun. Shout out naman dyan kay Sis Carmen. <laughs> Kung sino na lang ang nag-pop up dito. Ayun. So, shout out sa lahat. Huh, ang init. ten minutes. Nandito tayo sa daan ng Boham Road. Ay, may papaya. Maliit naman ang bunga. Malapit-lapit na tayo. Whew. Two minutes more to go. S P flooring. Wow. Lumamig. Nawala na yung init. Nandito lang tayo sa daan.
啲人又話咧買嗰啲錢出業啊，
Diba guys? Ang sexy-sexy. Ayun. Oh. Okay guys. Bye-bye mga guys. Kasi tumatawag na yung ano, tumatawag na yung gustong makikita sa akin. Baka andoon na siya. Okay guys, bye-bye. Salamat sa ano, panunood. Thank you po. Bye.